Maayong gabi sa tanan. Maayong gabi sa akong mga followers, mga viewers. Welcome to my YouTube channel. Channel ni Kap T V Katok. Halina kayo mga followers. Manyapo na kita. Amon ulam. Isda nga lagaw nga akong gintula. Subong nga gabi. Kaya mo ini ang amon nga isudan panyapon.
Pipinggan na da? May pa?
Ara na mga sister and brothers.
Ara na? Nakabilog?
Pero tinakasumod ang laswa kag ang uga. Sumod ang uga kag ang laswa. Nadumduman ko. May naglabay gina nga isda sa dalan. Nagbakal ako sang isa katado nga lagaw. Kaya napinsaran ko. Do kasumod na kalaswa kag uga. Di matula naman, matula naman ako sa isda. Agusod anamon panyapon.
Ilang ka na pa?
Thank you for watching.
Ikaw, Roy? Wala pa ka no?
Kap T V Katok Vlog.